Hmm. Sarap. Dinuguan ng Kapampangan, kung anong lasa. Ulo po ng baboy yan, at saka atay. Ulo ng baboy at saka atay. Sarap.
Manyaman, manyaman.
<laughs>
Manyaman.
Ayan. Masarap yun. Yan, ang bango. Luto na ito ha, crispy na yung luto na to. Magsasayang na naman kaming limang kaldero yun ha. Ah, ayan, limang kalderong bigas. Good morning. Isang kalderong malaki mga idol. No? Dami. Isa pa. Ah. Morning, ma. Po yung longganisang Kapampangan, manamis-namis na maasim-asim ng konti. Longganisang Kapampangan. Ah, naka-vlog tayo. Shout out po sa mga taga sa
Good morning, mga idol. California.
California, ayan o. Yan, ang kuya ko, doon din eh, California.
Sa Los Angeles.
Los Angeles, yun. Okay mga idol, mga
Kakain tayo ng tilapia.
pat, tatlong talapia ito, mga idol.
Apat, apat.
Apat, apat, apat.
Thank you po. Tayo.
Good morning po. Taga saan po kayo, idol?
Taga-Alaska, para sa ito, idol.
Ay, ito, ano to, kondensada?
Oo, oh, ah, kondensada yan. Ito, ito, sige, pa, pa, oh, kunin mo kami ng video.
Ayun, si Idol.
Ano yung video, ayan.
Ayan.
Oh.
Kunin mo sila, Rudy.
Yan mga kami.
Taga saan po kayo?
Taga-Alaska kami yan. Kasama ko. Taga taga Barsito kami.
Apalit. Apalit, ha?
Pale kami.
Kain, kain tayo, ha?
Palit kami. Wa, lalo na rin eh.
Oh, ayan. Longganisa Kapampangan.
Ayan. Yaman da?
Ay, sarap, Idol.
Kung kamatis, maling kamatis. Dito ka,
Yan.
Dito Roma, dito.
dito, dito. Maraming uh, longganisa, ayan. Oh, longganisa. Longganisa. Longganisa Kapampangan, mga idol. Yan. Marami tayong luluto.
Man manyaman, manyaman, masarap.
Yaman. Sabi nga ni Kuya Lito kahapon, yung longganisa, napakasarap. Ano?
Oh.
Buti pinagdala na natin.
Awapan.
Pagkadating natin din dito ni Romano, padala natin ng dalawang dosen. Yan. Yan, no? Kuya Lito, Baluarte Guapo, maraming salamat sa tsaka si, kay Cecilia. Yung mga bulalo na binigay mo na ina, yan inahanda mo sa amin. Cecilia's pasalubong po ng Tagaytay. Salamat.
Yan. Sarap. Ang sarap nun, ang sarap.
Ano?
Yan, good morning, good morning. <laughs> Ito yung mga ano, yan, busy lang si Idol, nagluluto. Kakain tayo mamaya. Yeah.
Talapia, talapia.
Morning, morning.
Ay, ka! Ay, kaya ni Kapitana.
Ay,
Lago na ng Kapitan. Halika ka, mga ni. Gabi, video!
ito na.
Video! Ay, dito, dito ka, dito ka. Ito, si Kapitana, pag video mo, baka pakapitan tayo nito.
Dali niya, masusunog liniluto. Itong longganisa, oh. Napakasarap nito, tsaka lagang kamatis. Napakanyaman nito. Longganisa, longganisa. Lalagay natin dito para matumba. Ay! Karaming, karaming, karaming niya po at ang kiwan eh. Opo, kabitan niya po kita po. Makabitan niya kita sa kay po. Delikado ay arod yan. Longganisa ang maaga mga idol. Yan. Maaga ang longganisa, maraming bisita. Dahil bukas po, wala na ako dito. Nasa Japan na ako umaga. Madaling araw po ang alis namin mamaya, alas onse. Ayan, o, bango. Bango-bango, mga idol. Longganisang Kapampangan, pakihawak idol. Idol, pakihawak mo na. Baka manakbag. Hindi ka kasya rito. Hindi ka kasya. Rodi. Rodi boy, Rodi boy.
Kasya, kasya, idol.
Kasya.
Kasya.
Ayun. Salamat.
Kasya yan.
Nadulog na yun. Patay mo muna, Rodi.
Oo.
Apa?
Taga rito lang ako, idol.
Ha?
One.
Mexico lang ako, pamangkin kami ni Bong Magat.
Ay, parin Bong.
Awa.
Kayo tatlo, kayo tatlo.
Ah, sige.
One.
Kamay.
Video mo, ipasa-shoutout ko si, ano, yung, yung Philippine School Doha, Qatar.
Ayun, ayun sa akin. Ayun, nakabidyo. Alis na po kayo.
Ayan, o.
Shout, Doha, Qatar.
Philippine School do Qatar. Ayan. Galing ka Qatar.
Oh, all maintenance, idol ke.
Ah, all maintenance, idol, shout out.
Oo.
Campo John, shout out.
Oo. Oo. Oo.
Dalawang talapia, tatlo.
Oo. Pag uwi idol ng mga kapatid ko, dadalhin ko.
Magdala lang ang biyas, boss, eh. Kota ko na akin.
Oo, oh, oh, libre lang dito.
Oo.
Magdala lang ang biyas.
Idol.
Ano pangalan?
Boyat Dionisio.
Dito sa akin. Ayan, ah.
Pa-shoutout.
Shout out, uh, Boy at Dionisio, idol. Shout out. Good morning, good morning. Taga saan kayo, idol?
Thank you.
Masantol, ito. Pagka yung santol, nagbubunga ng kainito. Pinapirituan po pala ng ano, uh, longganisa. Pinapirituan ano.
Sarap ng lasa.
Ito po yung ano, uh, alimasag. Yan, oh.
Mm.
Sahog natin dito, alimasag at saka dilis. Yan. Mimitas na lang tayo sili mamaya. Yan. Palabasin muna natin kanya rumasa para bago natin lagay yung alimasag. Para sa langka. Yan, oh, ginataan langka. Nag-request po si Terso Romantico, gusto daw niya lang, langka o kaya laing, ano?
Oo, yan, magaling. Magaling tong ating idol pag sa laing, ano? Talagang makakalimutan mo yung biyanan mo.
Wait!
<laughs> Iba tong idol natin, ayan.
Yan na. Yan ang
Ayan po. Uh, matututo kang magluto, matututo ka kung paano maging mabuting tao dahil kay idol.
Idol ng bayan.
No?
Yan po, salamat, idol, ha.
Ayan. Uh.
O kung yung, yung, ano, yung matututo kang ano para sa'yo.
Mm-mm.
Matututo, matututo po kayong
Matututo tayo kung paano, uh, yun nga, mabuting tao at uh, maging katulad niya. Kaya idol siya dahil dun sa pagbibig, napaka-generous niya.
Ay, yung sa'yo noon, ma- anong matututunan namin? Teacher ka, di ba?
Oo. Eh, ma-
Ano, isa sample lang.
ninety na grade.
marami tayong matututunan. Yung mga umutot, bibigyan ko ng ninety na grades.
Sir, one hundred po pwede.
Ayan, oh. Kaya, mamamatay tayo dyan.
Mamamatay ako. Gata, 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 gata. Ng uling gata, mga idol. Yung parang tubig na lang ata ito, parang pilo, ah. Ayun. Langkang apat na malaki galing kay Kuya Lito, kay Sierra. Baluarte, guwapo. Paminta. Maraming paminta para maanghang sa paminta. Ito po yung ginata lang kayo. Ayan po, ayan, ayan. Yan, ano yan? Ano si Saga? Yan, Toronto daw yan, oh, yung mga yan. Oo, mga Toronto, no? Lapit mo, lapit mo rin.
Paki-follow po, paano? Francisco Orig Romantico.
Good morning, good morning.
Oh.
Good morning, good morning.
Pakipag-English ka rin.
Eh kaya be tirsur ba kaya po na eh ya pong kempong Santiago na.
Wala ko Senador.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning po. Sabi mo ito, picture ka, video na, video na.
Ano ba si Bato?
Ay. Kambal.
Oh.
Romeo Catacutan, good morning, good morning po.
Ah, kumusta po, Senador?
Ay, picture kayo. Good morning, good morning po.
Senador Bato?
Roma Parit po. Senator Parit po. Senator Graba. Yeah, Graba.
Pero na nini.
Ay, picture kaya.
Gra, gra, Grapo po. Ah, kala ko si Bato.
Picture kayo pong kong Romy, Romy. Good morning, good morning.
Kala ko si Grapa, si Bato, si Grapo pala dumating.
Ayan ah.
Aral ka.
Thank you, thank you po.
Kaya idol. Asin, konting luya pa mga idol. Sa ginataan. Ginataan lang ka. Pa, pagmamantika lang natin ito, luto na. Sabay na natin yung tinolang palaka. Mga idol, tinolang palaka. Bango niya Rodi po, yun. Wala pang langka, ayan oh. Ang dami, oh. May hipon at saka alimasag. Good morning, good morning.
Teng, Teng.
Kaya lago ba sa dok?
Teng, kaya kita taos mong kalago mo.
Oh, ah, talaga. Ayan, ito po, taga uh, Bat City.
Section nine.
Kami po.
Yan.
Halo, halo.
Ano, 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 ano na po?
Kunyari ni Idol, nakaya ko na Idol.
Bad City Don Bosco.
Ito yung mga...
Ay, eh, sige, sige.
Ito, kay, kay, kailan pa lang bata ngayon na ano na.
Okay. Oh, one, two.
Mga anak ko, hindi ko na Idol.
Kaya po kakalingwan ni
Good morning, good morning.
Ayan na.
Congresswoman Hazel Tumang.
Ah,
Number one.
talagang, talagang mga panyaya pa.
Thank you, thank you.
Salamat na.
Pinabili ng tatanay tayo, idol. Kaklase
Ah, wapin pala na eh. Okay, ah, pare Tede, ayan, pare Tede. Hindi ka nakarating. Yan. Sana nakita mo yung mga classmates. Busy siguro si pare ko.
Busy Number one.
Number one. Pare Tede to, mang. Number one, pare.
Meron pang walang pwesto.
Buro, buro, wala pa si Senator. At saka gulay, pakikuha. Morning, morning. Ito ka, Senator, para maliwanag ka dito. Ah.
Okay, dito po. Dito tayo. Lahat ng maganda at pogi.
Papitas na mustasa at saka gulay.
Yung daw pangit. Wala naman pong pangit dito, lahat.
Buro, buro, idol. Buro. Buro, buro. Pakikuha, buro, buro. Diyan na po kayo lahat. Diyan na kayo lahat.
Tayo ng gisutan.
Dalawa sa akong binis, bigas sa sinaing natin.
Araw-araw yun. Araw-araw yun, Kuya Sen.
Araw-araw. Araw-araw piyesta, wala nang duspiras.
Senator Bato de la Rosa.
Tignan niyo po, masarap yan. Yaman.
Ayan o. Shout out po sa one point four.
Ano, puro po luto na yan. Uh, Kapampangan, walang gaano mantika, walang
Morning, good morning mga idol.
Ayan o.
Kunin mo yung mga tao yun, oh. Ano, yung, kunin mo yung mga yan. Kunin mo yung lahat.
Ayan o.
Dasal muna tayo bago tayo kumain para pa, hindi tayo masunugan. Bigyan ko na. Okay. Yung bigyan ko dito sa camera.
Ayan, idol.
Ay, yung isang camera nandun.
Dito na lang muna.
Kukuha ko. Ay, ito tao, no? Iba po galing yung ibang bansa lahat yan. Ito po, ito, ano, Cabanatuan.
Dapat.
Sila? Ay, yung pakuan, pakuan natin yung pakuan sa sakayan ko. Pakuan. Pakuan, para may pakuan.
Kunin muna yung cellphone ko doon sa ano, Rodi. Doon sa ganun, yung isa ko. Ayan po, ang dami na. Ah, one thousand seven hundred na nanonood. Oh, ayan, oh.
Hello.
Ayan po.
Hello. Kumusta kayo dyan?
Da, nung pong general pa, siya chief uh, P N P, mga idol ako, advisory ko na ako na Region three ng ano, sa Olivas.
Ah, okay, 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 okay.
<laughs> Ah, tumutulong na.
Salamat, salamat sa pag-volunteer, ha? Salamat sa pag-volunteer mo.
Tumutulong na konti-konti. Yan, ah. Salamat po sa pagpasyal, ha.
Opo, salamat din sa pag-imbita.
Opo, yan, ha.
Sa pag-imbita at uh, matikman natin to.
Yung kape tsaka yung asukal.
Ah, mamaya, mamaya na yan. Mamaya na natin tirahin yan. Marami tayong papainumin na kape dyan. Magkakanervous. Ayan, ha. Nagulo. Ay, yung lahat ng bigas. Ah, bata ito. Ayan, nagulo, nagulo. Nagulo. Idol, pakuan, pakuan. Yung pakuan nandun. Para maganda lang tignan. Parang provision talaga. Papaya, hindi tayo namitas. Ang dami pong papaya. Yan po hanggang doon yan. Hanggang doon, mga itik, mga po itlog. At saka dito po itlog ng manok. Konti-konti lang gulay, pamigay niyo yung iba. Konti-konti lang. Pamigay niyo na lang yung iba, no? Tapos, ano, uh, ano, uh, yung pakwan, ano? Tsaka buro, no? Buro, buro, pakwan. Oh, ay, di tayo nakapitas ng okra. O, bigyan mo yun sa kapatid. Bigyan mo yung kapatid ko. Eh, buro, buro. Talapia, talapia. Sige, kuha.
Buro ba?
Buro, sige, pwede na yan. O, bigyan niyo lahat yung mga tao, ha? Lahat, bigyan niyo, ha? Yun, o, bigyan niyo yung taga ka, ano, oy. Ayan, o, dami. Iba-ibang basa po lahat. Galing ngayon.
nine five ko na.
Ayan o.
Paano natin si, ano, sa, pa, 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 pabangin natin si Senator para mag-win yung views.
Shout out po.
Kakainin niya yung itlog na, itlog ng, sabay tayo. Ano po yan? Sabay. Hindi po ito. Ganito po siya.
Yeah, mukbang, mukbang, mukbang.
Hindi po, ganito, ganito. Ito po, ito. Ayan, ayan. Ano? Ayan, yan. Itlog po yan.
Yun.
Ayan o.
Hmm? Sarap. Sarap.
Lami.
Kain na po kayo, hoy. Kain na, kain na. Kain na po, kasama niyo. Ay, kasama niyo to. Oo, oo, ay, kasama niyo. Pwede, kunin mo. Sa video ko, sa video ko na lang.
Ayan.
Yung tira namin sa inyo na lang, ha. Kain na po kayo. Yung tinukuan. Ito po, tinulang palaka ito. Kunin mo yung video din. Tinulang palaka. Masarap nga po sa tinolang ano yan. Tinolang manok. Manok. Ito ba yun?
Hindi ka nagluto.
Genaro Reyes po.
Ha?
Genaro Reyes. Genaro Reyes ng P S D.
Genaro Reyes, idol, shout out. Good morning, good morning. Sabi ni idol.
Maintenance, maintenance department ng P S D.
Uh, Maintenance Department ng P S D, idol, shout out.
P S D. Idol ka kasi nila yun.
Good morning, good morning.
Idol, Marites Quiambao, shout out po.
Marites Kembao, shout out.
Kiambao. Teller sa teller. Uh, teller Espelapom. Teller.
Teller.
Espelap po.
Balat ko, ayan, shout out. Good morning, good morning.
Talaga, sila siya.
Basta nga best lang dadala, chugat kita.
Sir, ayan po, uh, pasensya na po, no? Uh, uh, number one na na- naranasan niyo po yung pumunta rito na ano.
Ay.
Yes, idol. I love you, man.
Ah, ayan, no? Oo, taga saan po yan?
I love idol.
Makati pa yan.
Ano yung may latos ko?
Ah, longganisa Kapampangan po yan, masarap. Puro na lang kaya, puro, puro po yan, puro marina. Puro. Ah, salamat po ha. Ayan, ang dami oh. Ito po, taga San Simon. Eh, kapitana, pakainin niya, papakapitan na tayo niya. Pasensya na, ang dami tao. Dapat kapag ganito, tulong yung lalaki para master. Kulang ako sa tauhan. Ha? Wala ila, lalaki, lalaki, lalaki. Salamat.